Timbog naman ng isang lalaki na gumamit ng sumpak sa kanyang biniktima sa Dasmariñas City, Cavite. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Sa CCTV footage, kita ang pagdating ng isang motor, sakay ang tatlong lalaki papuntang Barangay Hall ng Paliparan 3, Dasmariñas, Cavite. Kasama nila ang lalaking ito na tila lupaypay na. Maya-maya, dumating ang ambulansya at isinakay ito. Yan ang aktual na sitwasyon ng biktima na napag-alamang nabaril ng improvised gun o sumpak.
Nung dinala rito, hawak-hawak niya yung dibdib niya. Nung ano, dinala ko agad sa, nung makuha ko ng statement, dinala ko agad sa ospital.
Sa pahayag ng saksi sa mga pulis, nakatambay lang ang biktima sa internet shop nang bigla na lang itong paputukan ng sumpak ng suspect.
Nag-conduct tayo ng follow-up operation which resulted to the arrest ng suspect. Ito ay positively identified ng testigo natin at ng biktima. Yung suspect po, eh, wala naman pong record, no? So talagang siguro nagkaroon na ng alitan dahil sa siguro hindi pagkakaintindihan at sa sabi-sabi po ng mga kapitbahay, baka sa droga po.
Base sa record ng mga pulis, dati nang nakulong ang biktima dahil sa iba't ibang mga kaso, kabilang ang pagkakasangkot sa droga. Pero wala pa raw malinaw na dahilan kung ano ang motibo sa pamamaril sa kanya, dahil tumanggi pang magbigay ng pahayag ang suspect.
No comment po.
Sa ngayon, nasa stable na kondisyon na ang biktima. Haharapin ng suspect ang kasong frustrated murder. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.